Nakachamba tayo ng five oh one made in U S A. Yes, nakachamba tayo ng five oh one premium, brand new, and then Eco Performance. Ito na nga yung part two ng ating unboxing video. My name is Jay and nagla-live selling po ako sa F B page namin. Ito po yung aming page. Yan, follow nyo lang po mga kaisan kung gusto nyo makakuha ng pangmalakasan at original Levi's jeans. Tara, umpisahan na natin ang unboxing. Ito na nga, unahin muna natin yung nakadungaw na to, five oh five. Bihira talaga yung mga length thirty. Kaya kung may nakita ka na brand new or nakakita ka ng gusto mo na fit, five one four, five oh five na mga length thirty, nakukunin mo agad para hindi ka na magpaputol. Okay, buenas yon. Kasi pag nagpaputol ka minsan, baka hindi pa magaling yung nag-a-alter. Ito ay made in Mexico. Sana mag-focus. Ayan, made in Mexico. Ang ganda ng tela. Hindi siya manipis. Hindi rin siya sobrang kapal. Kasarapan lang yung tela niya. Makapal na malambot and then meron siyang distress sa laylayan. Sa front wala, sa likod may konting distress. Style niya lang po yan, syempre, pampabata. Yan ang nagdadala, yan ang binabayaran dyan. five one two size thirty-four, meron tayong available nito. Wow! Nakakita na ako ng puro butones. Alam niyo na kung ano to. Nung part one ay hindi tayo nakakuha ng five oh one button fly na panglalaki. Ngayon, yes, nakachamba tayo ng five oh one na size thirty-six length, twenty-nine pa. Grabe, marami kong kilala naghahanap ng ganitong length kasi mahaba pa rin sa kanila yung length thirty. Ayan pa yung isang pamatay na size. Ito pa yung isang mabili na size mga kainsan, length twenty-nine. Size thirty-six, length twenty-nine para sa may height pa rin na five seven below. Black wash five oh one. Panalo at sa naghahanap ng single stitch. Ito na po kasi yung latest model ngayon. Single lang yung stitch niya, hindi na double. Oh man, sunod-sunod na na puro five oh one to. Ito naman, nakachamba tayo ng five oh one made in U S A. Kaso nga lang, medyo may kaliitan po ito. Makikita nyo agad sa etiketa niya, may nakalagay na made in U S A. So matic po yan, U S A at vintage po ito. Ayan, two thousand one model. May nakalagay siya for women, pero unisex po yan. Malaki yung etiketa. Okay? Ganito kasi din yung gusto ng mga kababaihan. Tignan nyo, pag lalaking panglalaki yung fit, yung tela niya. Okay? Pero may nakalagay na for women. Sipatin nyo muna mabuti. Pero tingnan nyo naman yung etiketa, pang lalaking pang lalaki. So unisex ito mga kainsan. Malaki etiketa, may number sa baba at solid yung back pocket niya. Napaka sobrang ganda ng kulay. Matagal bago mo mapakupas yan. Okay, next. Grabe, sunod-sunod yung five oh one ngayon. Next naman natin, five eleven. Nakakaibang kulay, pinaghalong gray at blue. Ayan. So, pinaghalong gray at blue na almost brand new condition, five eleven, size thirty-four, length thirty. Ayan na naman si length thirty. Nagpapakyut na naman. Next natin, acid wash. Wow. Size thirty-two, length thirty, five oh two, regular taper. five three one, taper to. Size thirty-one, length thirty-two. Wow, grabe naman. Okay, napakaganda. Solid. Mexico. Kakaiba yung tele. Ayan, made in Mexico at waterless na po yan, kainsan. Panalo makakuha nitong five three one na to. Bihira ako makakuha ng mga ganitong numero, five three one. Kung nakukumpleto mo na or kung gusto mo kumpletuhin yung number ng mga Levi's, meron ka ng five oh one, five oh five, five one four, five one three, five eleven. Ikaw na ang maraming Levi's, di ba? At least meron kang iba't ibang klaseng fit ng Levi's. Na depende rin kasi yan sa binabagayan ng ating t-shirt. Kung meron kang maluwag na t-shirt, ay susuot mo yung mga five oh five, five five zero, or yung mga loose or straight cut. Kung gusto mo naman ng mga body fit na t-shirt, magsusuot ka ng mga slim or taper. Di ba? Ganun lang yan. Next man natin, five one four, size thirty-two, length ay thirty-four. Ayan, oh, napaka-solid. Sino dito yung mga nakakapanood sa aking live selling? Ayan, taas ang kamay or i-comment nyo na yan sa baba. So yun, paki-comment na rin kung legit ba yung page natin para hindi na sila mag-alinlangan. Yung nakatry na, ha, mga kainsan natin sa uh, Coleens, okay? So comment down below lang mga kainsan. At magpapalibre nga rin pala ako. Pwedeng sa mga commenter dito sa baba, okay, ng ating video. Okay, five one four size thirty-two. Ito brand new talaga. Yes po, brand new po talaga ito. Meron tayong mga nakukuha mga brand new, no hang tag, walang gasgas, walang butas. At alam ko talagang brand new kasi amoy pa lang, bagong-bago na, di ba? Alam mo agad yung amoy ng brand new. Next, five eleven, thirty-one by thirty, grabe naman. Kung uh, maluwag sa'yo si thirty-two, makipot sa'yo si thirty, ito yung para sa'yo. Next, five eleven. Yan, yan ang gusto ko, maraming five eleven, tsaka mga taper. At skinny, hindi baling di ako makakuha ng masyadong maraming five oh one. Ito naman yung isa sa pinakamabili. Ayan, five oh five size thirty-six, length thirty, brand new. Brand new, no hang tag. five five zero relax fit. Ayan, black wash, U S fabric. Ito yung tipong mabalbon, yung may balahibo. Size nito ay thirty-three, length ay thirty. Wow naman, Denizen. Wala pa ako nakakuha pang babae. five eleven. Wow, pinaghalong kulay gray at may konting pagka-green. So, medyo may pagka-dark siya na abuhin. Grabe, rare color to para sa akin. Napakaganda ng kulay. five four one, size thirty-six, length ay thirty-four, soft denim stretch. Okay, solid po yan, kainsan. five oh five, size thirty-four, length thirty-two, straight cut. Sipatin niyo muna mabuti. Napakaangas, napakaganda. And then, five five zero, size thirty-eight, length thirty-two. Grabe naman. five oh two, regular taper. So, yon. May mga ano tayo na hindi ipapamine. So, ito hindi ko sasabihin yung size niya. Abangan niyo po yan sa aming live selling. five oh two taper or regular taper, stretchable soft denim. five eleven, size thirty. Ayan. Buenas ha, pagka nasundan niyo po yung live natin na nasabi ko yung size, pwede mo agad i-mine yan. Okay, para may idea ka sa price range, naglalaro po ito. Sa yung mga brand new condition natin, naglalaro sa one five to two thousand. Yung may mga label naman, may mga tag, kaya ko isagad ng mga two five yan. Okay, mabilisan lang po. Okay, so yun mga kainsan, konti na lang to, tapusin nyo na. Huwag nyo na putulin, sayang naman yung panonood mo. Kung nanonood ka na tapos aalis ka pa, malay mo, andito na yung sukat na hinahanap mo, yung kulay at yung model. Ito po yung pinakamahal sa mga ordinaryong etiketa. Yung may nakalagay na all-season tech po. Grabe to. Grabe yung tela niyan mga kainsan. Kaya tinawag siyang all-season tech, kahit mainit or malamig yung panahon, komportable pa rin siyang isuot. Breathable, eka nga. five four one size thirty, thirty-one, length ay thirty-two. Eto, sige, kaya ko ibigay ito ng, uh, kasi bago nito, nasa six to seven K. So ito, kaya ko ibigay ng mga At least okay, mabilisan. Di ba? Ganyan tayo kamura dito mga kainsan. Meron kasing mga iba't ibang Levi's na hindi natin naiintindihan na akala natin eh isang presyo lang. Eh bakit eh kayo nabili ko ah, one five lang? Ba't nabili ko isang libo lang? Eh depende po. Okay, depende sa model talaga. Kagaya nito, premium. Ayan. Buti nakachamba tayo ng isang premium. Ang presyo din nito naglalaro sa seven thousand. Meron tayong premium dito, brand new ito. seven thousand. Okay? Okay, nakasale po siya ng six K. So, actually, ang presyo nito ay seven thousand three hundred forty-three. Ayan, premium, brand new, and then eco performance. Ito din, may pagka-eco performance yung tela niya kasi soft denim. five one two size thirty-four, meron tayong available nito. Nakasale po ito ng six kyaw. Okay? So kaya ko pang bawasan yan basta naka-follow po kayo. Yung pa yung isa, basta naka-subscribe ka dito, naka-follow ka sa aming F B page, bibigyan kita ng malaking discount. Wow, ito na nga, si Lot five one zero. Hindi ko muna sasabihin kung anong size. Pero sige, baka may makakursunada. Size thirty-three on tag, length thirty-two. Okay, eto brand new po ito, bibigay ko lang ng kalahati, three K. three thousand, brand new po. Hindi nagamit, di naisuot. Siyempre, naka-butterfly at quality yung tahi niya. So, yan, bihira lang ako makakuha nito. five one zero, karamihan ng mga premium na, na Eco Performance na nakukuha ko ay mga five one two or five oh two. five one zero skinny, ang hemline nito ay six inches lang. So, ayan, meron siyang, ayan, style na distress, pampabata, yan ang nagdadala, yan ang binabayaran. Semi-distress. Ganon din sa harap. Ito yung tipong lahat ng kanto ng dulo, magninisnes, napaka-solid ng tela, panalo, pulido ang pagkakatahi nito. So, sa dami ng binuksan natin, isa lang yung premium na nakuha ko. Oh, pangalawang limited edition, five oh eight. Taper din po si five oh eight, hindi sila nalalayo ni five one two. Size twenty-nine length, ay thirty. Maganda ng kulay, five one four, size thirty by thirty, gray na wash. Ito yung sinasabi ko na pantay kumupas, pantay na pantay kasi yung kulay niya. So yan yung mga tipong habang naluluma, habang kumukupas, lalong gumaganda. five oh five straight cut, size thirty-two yan. Wow! Nakakuha pa tayo another premium. five one two, size thirty-four, length thirty-two. May mas mahal pa dito yung mga made in Japan. So abangan nyo po, may parating pa naman tayo ng mga made in Japan na maganda quality, mga made in crafted. Levi's Premium, size thirty-four, length ay thirty-two. So ito mga kainsan, kaya ko isagad to ng two thousand five hundred free shipping fee. Yung kanina ay, uh, five one zero, three K po yun. Okay? Wow! Brand new! five one four, size thirty-six, length thirty. Ayan. Si five one four na old model or, uh, hindi naman siya yung, mga, yung latest ngayon kasi yung latest ngayon ay hindi naka-butterfly. Ito po, naka-butterfly yan dahil, uh, nasa two thousand ten below yung model niya. five one four, ang gaganda ng tela ng mga sinaunang Levi's, mga kainsan. Okay, yan yung kanyang etiketa. Okay, quality, napaka sobrang ganda, sobrang tibay nito. Ito mga kainsan, three K, bibigay ko na to, sasama na to. Size thirty-six, length thirty, slim, straight. Okay, five one four, soft denim, naka-butterfly. Yun lang yung talagang hahabulin mo dyan. Hindi porkit basta bumili ka lang ng Levi's, gusto mo yung kulay. Syempre, kailangan mo rin maghanap ng quality, magandang tahi, pulido, solido na Levi's. So may ilang piraso pa dito. I-flex ko na rin, may kulay puti pa.
five eleven size thirty-four, length twenty-nine, dirty white. Ito, naglalaro lang yung presyo nito sa one five below. Pero one five yan, sasapak na yan. Oh, man, ayan, leather patch na pang girl, pang babae, five oh one. So, naghahanap ng latest model na five oh one premium waterless, made in Cambodia, size size thirty hanggang thirty-two. Size thirty hanggang thirty-two, R I P, two K two five, ganyan lang yung pambabae natin kahit na bago. Ayan, nakakuha tayo ng kakaibang kulay ng five one three, size thirty-three. Length thirty pero naputulan siya. So, abangan nyo na lang na i-post ko yan para masabi natin yung actual na size niya. five three one, rip jeans. Grabe. Oh, napakaganda nito. five three one size thirty thirty-one. Sakto lang to sa thirty-one, ano? Okay, saktong-sakto sa thirty-one yan. So, tapos na yung ating uh, unboxing video. Yun, may isa pa. Ito nga pala yung may damage. Kung may nagustuhan ka, huwag mo kalimutan mag-comment sa ibaba. At don't forget to like, follow, and share. Ingat po palagi. God bless. Bye-bye.